Mga tol, narinig na ba ninyo ang terminong crab mentality? Ito ang ideya na kapag nakakita ka ng mga alimango sa loob ng isang balde o timba, kung may isa mang susubukang umakyat palabas, hihilahin o babalikin siya ng mga kasama niya pababa. Ito ay isang makapangyarihang metapora para sa isang pag-iisip kung saan sinisikap ng mga tao na ibagsak o hilahin pababa ang mga nagtatagumpay, sa halip na ma-inspire o maengganyo sa kanila. Nangyayari ito kahit saan, ngunit ito ay isang paksang madalas pag-usapan sa ating kulturang Pilipino. Sa halip na ipagdiwang ang tagumpay ng isang kababayan, may ilan na nakararamdam ng inggit at sinusubukang sirain ang reputasyon ng kanilang pinaghirapan. Ngunit isipin mo kung babaguhin natin yan. Paano kung tayo ang mga alimango na magbibigay ng tulong para makaahon ang iba mula sa balde? Piliin natin na magtulungan, ipagdiwang ang bawat tagumpay, at lumikha ng isang komunidad kung saan lahat ay hinihikayat na umakyat ng mas mataas. Palitan natin ang paghila pababa ng pagtulak pataas. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ito, paki-like, share, at follow para sa iba pa nating content. Magkita-kita tayo sa susunod.